Hello mga kapatid, welcome back to my YouTube channel. Mga kapatid, andito na naman tayo sa mga tea. Maraming klaseng tea mga kapatid. May pure mint tea, may hibiscus tea, may green mint tea, may anise tea, may lemon and ginger tea. Puros yan sila mga tea mga kapatid. May black tea. Mayroon din siyang cumin tea. May thyme tea. Mayroon ding lemon and ginger tea. Ayan mga kapatid. Puro mga tea na naman dito mga kapatid. Green tea. May ginger and honey. Herbal infusion. Mayroon ding apple. Fruit infusion. Mayroon din siyang acai pineapple green tea. Mayroon din siyang apple. Mayroon din siyang pineapple. Mayroon din siyang cinnamon and cloves tea. Cinnamon and cloves tea. Oh. Cinnamon and cloves tea. Mayroon sa mga Lipton, anise infusion, may black tea. Mayroon din siyang mga red label tea. Ayan mga kapatid. Oh, mayroon pang alwaza tea. Black tea yan mga kapatid. Ayan, mga different kind of tea here. May tea can puro tea. Mga box-box na mga tea. Okay mga kapatid. Thank you for watching and God bless always.